Hello mga guys, flex ko lang yung mga nabili nating mumurahing mga motor. So let's go. Rusi 110, nabili natin ito ng 1,000. Okay. TMX 155 contact point, nabili natin ito ng 4,000. So ayan, ganda, naayos na natin, lakas kumatak. At eto, dito tayo na tsambahan natin to. Binili natin to ng 6K Roser Kawasaki 135 LS. At syempre, pinakahuli, TMX 125 brand new. Syempre, nabili natin to ng brand new.